Puring damit na limot na suot mo, hawak ay puting binggo, kulay na sumisimbolo sa nagkapasil mong puso. Boses mong malumanay, anak ihaplos ng isang kamay, sa tagal na balikat pumantay, bagong pag-asa ang alay.
Grabe, ang ganda na.
Pusong malambot sa mga bata, espesyal sa iyong kalinga, ayaw makitang lumuluha.
May hugot ka yata. Sabi mo, sawa ka na mahulog eh.
<laughs> Nahulog na siguro ako dati. Nahulog na po ako eh. Sawa na mahulog.
Mm.
Pwede sa iba naman. Kay Crush. <laughs> Wala ano.
<laughs>
Huwag mo ibaon niya, puputulin ko.
May hugot po pala siya, no?
Ayaw na mahulog.
Ay, ikaw, kung may galit ka sa akin, sabihin mo.
Buti nga hindi ako tumama sa bakal eh. <laughs>
Mamaya po baka magawa ho namin to, itong pag dumating po yung long span.
Ano po, ito, matatapalin ito.
Kasi ang plano ni Kuya Ryan talaga, ano daw, plywood daw. So sabi ko parang ano, para uniform na lang, long span na lang din. Pero ang may concern pala yung maganda mong asawa. Sabi niya baka maging delikado kasi baka, ano po sabi niyo ate? Makasugat daw po.
May mga bata din umaakyat.
Ano kaya yung pwede natin gawin doon? Pwedeng siguro yung, baka yung parang ganon, ang sinasabi po niya, lagyan na lang ho natin ng ano, no?
Tatapalin na lang po ng plywood. Kamukha nung ginawa ko doon. May ano.
Hmm. Kasi para uniform po siya, no?
O tayo bumili ng ano, mabad
Thank you po sa concern, ate. Pero alam ko naman magaling tong asawa mo, magagawa niya ng paraan eh. Bata nga, nakakagawa siya eh. <laughs> Eh yung pang...
Paano ba?
ay, wag na muna. Ano muna, future muna ng mga bata. Kuya Nan, thank you ah. Grabe, parang ano na, palasyo na oh. Second coating na siguro, matuyo na siguro to. Ah, medyo ano pa. Medyo basa pa.
Okay na.
Mm.
Sukatin ka, parte. Sukatin mo, para sa akin. Hindi po.
Palagyan ng kaya natin ng glass.
<laughs> Ito po dati. Hirap yun.
<laughs> Natawa si Kuya Ryan, eh, no?
Tingnan mo, boy, kung
Glass, eh, no? Ano kaya magiging ano, no? Cool siguro, no? Napaka-cool kung ganun. Bahay kubo, tapos ano siya, salamin, eh, no?
Diyos laging laman ng puso, pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada, maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Lagi po siyang ganyan sa kapatid niya.
Mga nawawala sa katinuan,
Matatapos pala ngayon to. Pagtutulungan ng magkamay.
yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan.
Lolo Raymond.
Lolo Raymond, thank you po ah. Lolo talaga.
Bakit may apo na eh?
Oo nga naman, may apo nga naman. Galing ni Joshua talaga eh.
Pagtutulungan po ng mag-ama.
Oo, magkakatamaan lang kayo.
Oo, diyan ka sa labas.
Tingnan natin gaano kalupit pumahid ng ano si tatay. Si kuya.
Sila.
Tignan ko muna. Ayun. Mm-hmm.
Ayan, pakita mo ayan. Kaya mo rin yan.
Kung magaling pala yung anak, mas magaling yung tatay. Oh.
Dito.
Magaling yung anak.
Mm. Kalupit.
Nipis lang daw.
Nagpa ganun-ganon po. Namiss ko tuloy si Tito Darius sa pag ano, sa pagplatada ng mga ganito, kaTechRam. Pero sa ngayon, no, hindi ko natin makakasama si Tito Darius sa mga ganito. Busy po sila sa kanilang ano, pagmimilon at pakwan.
Hindi, yung isa.
Oh, yeah. Tapan mo.
Tignan nga natin yung anak naman.
Wow.
Ah, mas magaling pala yung anak kasi walang masyadong tumapon. Kaya pala sabi ni tatay, mas magaling yung anak.
Nasa anak na.
Oo.
Lakas na ama. Kasi ano na eh.
Linipat niyo na ho sa kanya, ano? Yung kapangyarihan. Napunta tayo sa kapangyarihan, eh, no?
Tabi.
Hindi, kay Kuya Joshua din, nakita yung ano eh, alikansya niya eh. Eh ano lang pala eh, mabilis lang pala kay tatay to. Oh.
Bilis lang.
Hmm. Meron po kaming isang kasama sa bahay. Ang pangalan po niya si Tatay Freddy.
Apo.
Ay, napakalupit din ho sa ganyan. Pero habang naggaganyan ho siya, kumakanta ho siya.
Ha?
Baka
Hindi marunong kumanta eh.
hindi marunong magkanta si Papa mo.
Hindi eh.
Ay, sayang. Ah, si Kuya ano pala.
Ah, napanood ko po yun ah.
Si Kuya Egay. Ah, si Tatay Freddy, no?
Ah, ba.
O si Kuya Egay habang nag-ano.
Talo po yun. Talo po.
Wala.
Hindi po sanay.
Mm.
Diba?
Kuya Joshua. Parang... Kuya Joshua, double time. Mhm. Muntikan nang nasemento yung mukha ko. <laughs>
Uy! Parang nahuhulog ah!
Hindi ko mapaklaan ganyan, baka sumabog eh.
Ang galing po. Kuya Ryan, malupit pala si ano? Si tatay ni Kuya Egay. Malupit pala yung tatay. Oh, tignan mo. Walang sabit.
Dito naman sa taas.
Malupit eh, Kuya August.
Ah, ayaw pa naman ng hindi nakikita yun sa camera. Ay, malupit din tong pamangkin ko na to. Grabe. Ikaw na.
Ako pa.
Ano yan? Pangalawa na yan?
Oo. Wala na tayo sa pintura, wala na.
Ah, wala na.
Alam na.
Ah, okay. So, bibili na lang tayo ngayon kung ano. Kaya pa?
Bukas na lang, patutuyin mo na. Para pagka inabutan bukas yan.
Oo. Mas maganda yung kapit.
Maubos na.
Okay. Kulang pala yung isang ano, kuya? 16 liters, ano? Isang timba. Oo.
Kim ko, tsaka nakakita tayo
So, isa pang balde ulit bukas.
Ah, ito, kain ka.
Pintura lang pala, malaki din pala yung ubusin, ano? Hindi ko lang alam kung may kinupit si Kuya August kanina. <laughs> Sabi ni ate doon, no?
Ayun lang.
<laughs> Sabi ni ate doon. <laughs> Paano po yan, ate? Pwede pa ulit, ate. <laughs>
May resibo yun, ikaw.
Ayaw nga pala, may resibo pala.
Malay mo, dinugas sa resibo.
Oo nga, no? Uso-uso din kasi yun, eh, no?
Kuya August, may tutulungan ka yata.
Hmm.
Ay, August, may tutulungan ka.
Tingnan natin kung ilang ano po to. Gaano kabilis. Bali, nag-start to sila ng 4:50. 4:50. Alas 5 na. Alas 5 na pero yung araw, oh. Grabe.
Parang alas 3 pa lang.
Oo. Gagamit na po ng ano.
Oo. Baka mo, baka mo.
Eh,
Ang gulo. Eh, bato yun eh, di ba bao?
ginamitan na po ng, anong tawag dito, kuya? Ang dami niyo.
Puro bato ba?
Puro ba to? Oh.
Nako.
Paano ba ako yun?
Kakalaglagan lang.
Galing ni Tatay Mondo. Isa kang alamat.
Kuya Mont, ano pong gusto niyong ulam?
Nako po. Kahit po ano lang, hindi naman po maselan.
Mm.
May po tayo kahit ano lang.
Baka may request po kayo. Kasi ngayon lang po namin kayo makakasama kumain eh.
Wala po. Kahit po ano, kung ano lang po yung nakain, okay na po yun.
Okay. Thank you po.
Hindi matatapos sa lahat ng simento.
Parang nagugulat po kayo.
Kaya ni Mira eh.
Hmm. Bumili pa po ng ano kaTechRam eh. Bumili po ng semento ko si Kuya Joshua. Kasi kulang po. Nabitin. Mag-overtime po kami nila Kuya Mont. Hmm.
Ay, na natin rin. Dito.
Doon daw sa kay Papa.
Guys,
Tayo.
Meron.
Nakahiram po ako.
Ah, nakahiram na lang.
Eh, sarado na po lahat eh.
Nakabili kayong ulamin natin.
Hindi po. Okay, single ko na lang po.
Oh, okay.
Yung po na lang.
Mm-hmm. Pagka sa tingin mong kukulangin yung tatlo, dagdagan mo na pag maliliit yung manok. Baka magkulang po yung tatlong litsong manok eh. Si Kuya Egay nandito eh. Wala, ayaw pa hinto ng mga ano natin na eh. Talagang gustong ano.
Opo. So, si Kuya Ryan po gusto po talaga niya matapos na po at pinaano po niya kami na makalipat na po ngayon.
Mm. Napaka-bless niyo meron kayong ano, Kuya Ryan. Sila naman po lahat. Baka ako kasi magselos eh, mapanood to. Late na, pero kakaiba lang ho talaga si Kuya Ryan.
Kumbaga, nasa kalahati lang po sila.
Oh, ano kasi, tignan mo, pagkakain, trabaho kagad. Pagka merienda, trabaho kagad. Tsaka yung oras eh, no? Basta, oh,
Mahalaga po sa kanya.
Ay, parang ayaw po niyang sasayangin.
Kaya ang gusto niya naman po,
Mm.
mabawas-bawas.
Kaya nga po nung dapat po, eh, di ba po dapat po ngayon po kayo pupunta sa ano, sabi nga po niya, eh, sabi eka ni boss, baka eka mga Miyerkules na kami pumunta kasi gusto nga daw matapos.
Mm. May ano yun na.
Pero ako rin ay gusto ko na rin matapos at nang makalipat na kayo dyan. Kaya masasabi ko talagang wala.
Mm.
Kumbaga, sa negative thinking po, wala po akong masasabi dyan kay Kuya.
Mm, tama.
Napakabait po eh.
Hindi. Ano to, paspasan na to, overtime to, kaTechRam.
Wala na rin, paki-gulo na.
Si Kuya Ryan naman po, tinatapos ito tong terrace. Mm.
Natapala na lang.
Ang ano po itatama pala natin dito, Kuya? Yung ano na lang din po. Yung long span.
Oo,
Ano po ba sanang nasa ano nyo?
halong plywood eh.
Apply.
O kayo, kung gusto niyo yung long span din, long span na rin natin.
Ano ko kayang maganda, no, Kuya Ryan? Sa tingin niyo po, yung babagay po siya dyan. Para mag-modern ano po siya, look.
Kailangan mo kasi hindi pare-pareho ng ano yan.
Ah, sige, tignan mo muna natin. Aralin niyo po ha. Para ano. Nako, kayo talaga. Umayos kayo. Baka mahulog kayo. Yeah.
Ang mukha na nandyan sa loob eh.
Grabe oh. Malupit. Kuya Man, thank you po ha.
Okay lang. Wala naman pong gagawin eh.
Yeah. Thank you. Sana po makabawi po ako sa mga anak niyo.
Salamat din po. Wala naman pong gagawin sa bahay, eh, makatulong.
Yeah. Sa mga vlog ho natin tong mga ano kaTechRam, makikita niyo yung bayanihan, pagmamahal ng isang pamilya sa isa't isa.
Boy. Boy. Sakto na, boy.
Ganda ng langit to.
Kaganda.
Ano yun?
Oh, tingnan mo kuya. Ang ganda oh. Magandang pagmasdan, no? Tapos meron pa mga ganitong mababait na tao. Gaya ni Andrew, makikita mo si Nan, si Kuya Egay.
<laughs> Yung maputi na, yung paa mo, may puti.
Ganda ang camera, eh, no?
Ganda ng kulay, eh, no?
Oo.
Yung blue, yung green, yung white, nagsishade siya sa blue, no? Tsaka sa puno. And imagine niyo na lang po kaTechRam, darating ho yung panahon, yung tambak po niyan, ganyan po kataas. Or ganito. Pantay lang ho siya dyan. Kasi tinitignan po ni Kuya Ryan dito, pagdating po ng panahon na pagka natapos na ho to, natambakan pa ho yung mga ibang ano dyan. Ito, tatambakan ho kasi yan eh. Ayan po. Pagka ho tinambakan ho yan, magiging ka-level po nito. Ah. Naku, na ano na yata si Kuya August. Si Kuya August, nahay oh. Yumuyugyug ng mag-isa doon, oh. Ah, nahinto na. Ayun oh. Ito, nagbabalik na sukli talaga to, Kuya August, oh. Thank you, Kuya.
Hindi ka tayo ni Kuya August, no? Hindi nagbabalik.
Thank you, Kuya. Kuya August, alam ko na yung paraan mo. Ilan ang bilhin mo, Pogi?
Apat po. 1, 2.
1, 2, pwede na yun.
300.
Ano?
Di ba sinabi sa inyo, huwag niyong bibitawan yan hanggat hindi tapos.
Ah, malupit pala yung bossing nyo. Ayaw kayong pahintuin.
Hanggat may nakikita kayo, huwag kayong lulubay.
<laughs> Papakita ko sa inyo yung asyenda ni Kuya Ryan. Akala niyong simple-simpleng tao lang to, pero may asyenda ho to.
Tama, tama, tama.
Maging sa pagiging haligi ng tahanan, yapak mo'y masarap sundan.
Yeah, gusto ko lang ipakita sa inyo yung, ito yung isa sa mga pinagkukuhanan mo, Kuya Ryan, di ba? Na ito yung sinasaka mo na ilang hektarya to, Kuya?
2 hektarya po ito. Tapos doon sa may kabila, 4.
Ah, kala ko ito lang.
Hindi po, ano yun sa kabila.
So ano pala, bali anim, parang anim.
Ako, 6 po dito. Doon sa kabila, binitawan ko na yung 4 na hektarya at kalahati.
Hmm.
Saka din eh, 2 din doon sa kabila na yun, sa tapat ng mga bako.
Paano po yung percent?
Eh, doon po sa kabila, sa 4 na hektarya at kalahati, 15%.
15%.
Dito naman po, mayroon akong kabakas dito. Kumbaga po, pagka may kasama akong gumagastos, ako lang nagtatrabaho.
Paano pong...
Pagka kumita, hati kami.
Yun, mas maganda yun.
Ako, ganun ang
Sa tatay ko kasi 40-60.
mga ganun po.
Oh, what na. Tapos ito po, ano pong gagawin nyo ngayon dyan?
Sasalin ko po doon sa may bomba ko na yun, sa makina yun.
Ah, nagpapatubig po kayo.
Opo, sumasapaw na, ilang tubig.
Hmm. Kung malayo, hanggang dito na lang po ako.
Opo. <laughs> At saka madamo po din eh.
Sige.
Ayun, sumasapaw na, ilang tubig.
Ito po, ito yung hati po kayo.
Opo, ayan po. Saka doon, sa kabila na yun.
Ay, buti naman.
Eh, nandun eh, mahihirapan na ako, kaya binitawan ko na.
Yeah.
Mahirap na idaan na.
Hmm.
Saka yun nandun. Bali, 6 na hektara yung binitawan ko.
Sayang po, no? Yung ganun, bali lang total po yun. 12?
Opo, 12 po mahigit.
Hindi po kayo parang nanghihinayang ho doon sa anim.
Hindi naman po masyado.
Kasi malaking kawalan din po yun sa income nyo. Ano ho to? Nakakailang lagay po kayo to sa isang buwan, ay sa isang taon?
Dalawa po ito, dalawa.
Yung iba po kasi may third crop eh.
Ayun po, yung kabila namin na yun, nakaka-third crop doon.
Kaya po, no? Yung pong apat.
Opo.
No?
Kaya lang yung boss ko eh, medyo mahina ang panggastos eh.
Okay.
Kaya hindi namin nilagyan ng third crop. Ito lang.
No. O sige, kuya, baka gabihin ko eh.
Sige po.
Ingat po kayo, baka madamo, baka may ahas ho dyan.
Ayun o, tapos na kami ligo. Tapos, oh.
Pinipinish na po kaTechRam.
That is finished product.
Ano na kaTechRam? Tika rin, pagka ano, para hindi kami, no?
Opo.
Ikaw na magano ng pagkain.
Opo, nakaano naman po ako.
Si nanay.
Ay, naliligo po eh.
Ah, naliligo. Ano na lang? Sabihin mo na lang, no? Abo.
Ingat po sa pag-drive. Si Kuya August po ba nag-drive ako?
Naku, hindi naman marunong eh. <laughs> Oo.
<laughs>
So si nanay, bukas, maaga siya.
Opo.
Tapos mga hapon na siya, di ba? Tapos ikaw,
Eh, possible po kasi nasa school po ako ng bandang ano eh, mga bandang 9:00 eh. Pero pipilitin ko po na maka-uwi po agad para po talaga may mag-asikaso nga po.
9.
Naalala ko po, wala nga po pala si nanay bukas.
Oo. Hindi, kung kailangan naman sa school, nagaan ko na lang. Para ano. Tapos, ano kaya ang ano?
Po, sabi nga po sa akin ni Kuya Ryan minsan eh, nahiya lang daw po siyang magsabi sa inyo na kahit hindi daw po ganun kabongga yung mga ulam eh.
Yan, akin yan. Oh.
Hindi, siyempre pagod sila eh.
Kasi yun nga po sabi ko, eh, ganun po talaga ako. Pero sabi nga po niya sa akin, katulad po ng isang araw, manok po talaga dapat yung bibilin ko nga din po. Eh, na ano po niya, tinawag po niya ako na, Ate Karen, ano na lang nga, maya-maya na, isisigang natin, yung maya-maya pong isda. Yun po, parang ano talaga,
Ah, sabi ko, tinatanong ko naman pagka ano, ayaw magsalita eh.
nahihiya.
Nahiya sila eh.
Oo. Kaya sabi nga po eh, talaga eh kasi bossing, apaka ano eh, ang dami eh kan, sayang. <chuckles> Eh sabi ko nga po eh talagang siyempre, inaano ko po kayo.
Hindi. Kasi yung mga bata din, yun ang binibilang ko din.
Opo.
Tsaka minsan lang naman yan.
Opo eh.
At least magawa ko man lang minsan sa buhay ko yung ganun.
Hindi, sobra-sobra na.
I mean dito.
Opo. Sobra-sobra po eh.
At saka ano naman yan, pagmamahal ng ating Diyos yan.
Yun nga po.
Tsaka ano lang din, gusto ko lang din maramdaman nila yung pagmamahal ko, ng mga bata din.
Opo. Sinasabi ko din naman po sa kanya na parang kaya po ako ganun po siguro kayo kahit po sa iba, once na may tinutulungan po kayo, eh, sinishare niyo po kung ano po yung natatanggap niyo galing po kay Lord.
Tsaka galing naman yung kay God. Yun lang. At kanina, inuulit ko, sobrang saya ng puso ko na ano, sabi ko nga doon sa kapatid mo, alam mo ba yung pakiramdam na ano, yung sa tagal ng panahon na pinagdadasal ng kapatid mo, tapos Ako yung gamitin na kasangkapan para
Nga po. Yun nga.
matupad niyo yung pangarap mo. Eh, kasarap.
Nga po. Hindi nga po ako makapaniwala. Sabi niya nga po sa akin last time na ano po, before po ako gumraduate is tutuparin niyo po yung wish ko po na yan.
Siyempre.
Sabi ko, ah, totoo po ba? <laughs> Kaya ayun, sabi ko nga po sa kanya, grabe, talagang ano, siguro eto na talaga yung perfect timing.
Mm.
Hindi na talaga naintay ni God yung kung ano po talaga yung sinasabi ko sa kanya na kung hindi pa eto yung tamang oras, willing po akong yan sa kanya.
Mm. Oo. Sabi ko nga, pagka, naano ako, nakinikilabutan ako. Sabi ko nga, pagka itinakda ng ating Diyos at matutupad nitong araw na to, walang makakapi.
Wala na po tayong makakapigil kahit sino po.
Oo.
Kaya sabi nga po, iba talaga pag kay God ka po sumurrender and naniwala sa plano. Kasi sabi nga po, kahit gaano ka ano yung plano natin, pero mas best pa rin yung plano ni God for us. Kaya po, yun.
Mm,
Yun, di po ako, <laughs> hanggang ngayon po, sabi ko nga po sa kanya, chinachat ko nga po siya eh.
mm,
Grabe, ito pala talaga yung tamang panahon. <laughs>
mm,
Sabi ko nga po, buo na po ako kasi ayan na silang dalawa eh.
mm. Okay. O isang mahigpit na yakap.
Salamat po.
Welcome. Paalam lang ako kay Lolo.
Apo.
Lo, kayo na po ang bahala dito ah. Ano po. Para po bukas maaga na lang din po. Na?
May ingat lang kayo.
Nga po, thank you po.
Sombrero nyo.
Ayun nga po. Ang galing ni Lolo talaga. Thank you po.
Kumikintab eh.
<laughs>
Wala ka pa.
Na madagdagan ng karunungan, malimit inuugigil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng